Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May 19, 2025. At sa lahat ng mga subscribers po natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, 5 pa rin po tayo dito. At 19 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin sila. 0 plus 5 is 5. 1 plus 9 is 10. At 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 5 plus 10 is 15. At 10 plus 7 is 17. Ganun pa rin po sa bandang baba. 15 plus 17 is 32. Ayan, 32 para sa ating unang numero. At yung kapares ng numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. 5 plus 10 plus 7 is 22. Ayan mga idol. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 22. Pwede rin pong matayan yung kombinasyon na yan. 22, 32 or 32, 22. Ayan mga idol. At ayan, 2 digits sila, 22 at 32. Kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Ayan, sa 22, 2 plus 2 is 4. At sa 32, 3 plus 2 is 5. Ayan, 4 at 5 para sa ating mga isusumada. Unahin po natin isumada ang 4, kunin mo natin itong 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po dyan ang 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin po ang 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4, at 13, sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pasensya na po sa mga ingay po. At ayan, dito sa 5 naman, kukunin mo natin yung 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. Pwede rin po ang 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. At pwede rin ang 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numero pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong May 19. Meron tayong 4, 22, 40, 31, 13, 5, 32, 14, at 23. Ganun pa rin po, rambo lang natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin ng kombinasyon. At sa atin pong sample, ginawa natin dyan ng 31, 31, 31 at 14. 31, 14. Then, pwede rin po dito yung 5, 5 and 22. 5 and 22.
4, 4 and 23. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin sa ating sumada. Ngayon pong May 19, meron tayong 31, 14, 5, 22 at 4, 23. Ayan, mga sample lang naman po itong mga nakuha natin dito, pero kung okay naman po sa inyo, nagustuhan nyo po sila, pwede rin po natin matayan itong mga yan. O di naman kaya, pwede tayong magdagdag pa, makakuha kung ano pa po yung mga nagustuhan pa po natin mga kombinasyon dito po sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 19, 2025. Maraming maraming salamat po.